Nasapawan si Kapuso Star, Kapamilya Aktres bagong Primetime Queen, mga netizens at fans ng magkabilang panig, ano kaya ang masasabi tungkol dito? Panoorin ang buong detalye. Mainit na pinagdedebatehan ngayon ng maraming mga netizens sa ilang mga social media platforms ang patungkol sa pagiging bagong Primetime Queen umano ng aktres na si Kim Chiu dahil naungusan ng teleserye nito ang pinagbibidahan serye ng Kapuso Primetime Queen na si MarianRivera. Ayon sa ilang mga tagahanga ng kapamilya actress host na si Kim Chiu, nararapat nang tawagin bilang bagong Primetime Queen si Kim Chiu dahil nangunguna sa ratings ang teleseryeng Linlang na pinagbibidahan niya kasama sina Paulo Avelino at J M De Guzman. Sa kabila ng kukunting reach ng T V five at A two Z, maging ang naglabas ang mga spoiler mula sa Prime Video, patuloy pa ring nangunguna sa ratings ang teleseryeng Linlang ni Kim Chiu kaysa sa comeback teleserye ni MarianRivera na pinamagatang My Guardian Alien. Ayon pa sa ilang mga netizens na sa loob ng halos tatlong buwang pagtatapat ng dalawang palabas sa telebisyon sa kaparehong time slot, ay consistent na naging mas mataas ang ratings ng Linlang. Ayon sa data na inilabas ng Nielsen Philippines National Urban Television Audience Measurement People Ratings, lumalabas na nakakuha ng average ratings na ten point two na porsyento ang Linlang mula sa pag-ere nito noong April one hanggang sa pagwawakas nito noong June fourteen. Habang nasa eight point four na porsyento naman ang ratings ng My Guardian Alien ni MarianRivera mula noong April one hanggang nitong June fourteen. Pumalo rin sa labindalawang porsyento ang ratings ng Linlang noong umir ang finale episode nito noong June thirteen at labing-apat, twenty twenty-four. Dahil dito, marami sa mga fans ni Kim Chiu ang nagsasabing nararapat ng tawagin ang aktres bilang bagong Primetime Queen. Subalit, kaagad namang dumipensa ang mga fans ng Kapuso Primetime Queen na si MarianRivera dahil ayon sa kanila ay wala pa sa kalingkingan ng tagumpay ni MarianRivera sa mga teleserye ang natatamasa ngayon ni Kim Chiu. Ayon pa sa ilang mga netizens, na dapat ay magkaroon mula ng mga top ratings teleserye si Kim Chiu na talagang tumatak sa mga manonood ang ginampanang karakter katulad na lamang noong gampanan ni MarianRivera ang papel bilang Marimar, Darna, Dyesebel at marami pang iba. May mga nagsasabi rin naman na dapat ay itigil na ng maraming mga netizens ang pagkukumpara sa dalawang aktres dahil pareho naman silang magagaling at ibinubuhos ang lahat para sa entertainment ng mga manonood. Kayo, anong masasabi niyo tungkol dito? E comment lang sa baba.